Talaga?
Sige na, sige na.
Ayusin mo yan ha!
Ikaw, sobra ka na. Pinagluluto ka lang, di ba?
Bagay na bagay ako dito, waitress.
May experience ka ba bilang waiter?
Ah, uh, wala din po, mami.
Di ba may obligasyon ka sa bahay na to? Dapat pagsilbihan mo kami! Hindi yung balang na nakatulog na yung asawa ko!
Bayan! Marimar! Wala na yung pagkain dito! Ay, baklang si Marimar! Marimar!
Hmm, ay, bu... Buha mo!
Yung kapatid mo, ha? Wala nang pagkain dito! Ano naman to?
Ano? Bakit wala pa?
Alam mo, buntis ako, di ba? Bawal ako magutom!
Pambihira talaga yan, no? Binigyan ako na yan, di ba? Dapat pag-iising ako. May pagkain na!
Eh, wala nga eh!
Yung nga, pagdating yan, yari sa akin yan.
Alam naman ako magluto dito sa bahay niyo.
Hindi ka magalit. Ako na lang magluluto eh.
Ah,
Bakit ngayon ka lang?
Hoy! Kung bakla ka, gutom na gutom na ako, inuuna ko siguro lumandi dyan sa mga kapitbahay dyan, ah.
ah, ate kuya. Galing kasi ako ng palengke. Tsaka, kumain na po ba?
Bakit ngayon lang?
Paano kakain? Hindi ko nga nakapumalengke.
Anong oras na mo?
Eh,
Ano ginawa mo? Naglandi?
eh kuya, ano kasi?
Ano?
Galing kasi ako ng palengke. Tapos, eh, kulang yung pera ko. Pinaghahanap ako ng mahiraman. Kasi yung pera ko, kinuha ng...
Idadahil mo ba sa tatay? Normal na magbigay ka doon. Pero dapat magtira ka sa amin.
Ano ba yan? Ang init-init, gutom na ako. Pwede ba magluto ka na?
Ikaw ah, alam mo buntis yung asawa ko. Hindi ka ba napag... Pag may nangyari sa bata, tatamaan ka talaga sa akin.
Napasok na ako sa loob.
Sige na, pumasok ka doon, tawagin mo si tatay.
Sige. Tay! Tay!
Kaya sabi ko sa iyo ah, pag ako, pag ako na, nabwisit talaga sa'yo.
Ah,
Ano ba yan? Eh, di ka magaling mong anak. Eh, yan tayo. Sinisisi ka. Kinuha mo daw yung pera. Sugal ka daw ng sugal.
Pera? Magkano lang yung binibigay mo? Baka nakakalimutan mo. Ah, ang laki na nagastos ko sa'yo. Tapos ano? Yung pagka-late-late na yan, sisigilin mo? Yung sumba mo ba?
Tol, wala ka daw kasing kwentang tatay eh.
eh, tay, kahit magkano yung binibigay ko po sa inyo, pinaghirapan ko yun. Tsaka, ano bang nagkanda ko ba?
Okay! Huwag mong sinasagot ang ganyan si tatay ah.
Eh, bakit kuya? Kaya mo nga ako magpaliwanag sa kanya? Nang pwede.
Alam mo, sumusobra ka na eh!
Yan, dapat lang yan sa'yo.
Sira ulo to ah!
Pati yung asawa ko ha, alam mo nang buntis, dapat alam mo yung obligasyon mo dito. Matuto kang kumilos na maaga.
Tay, sabi, pag ako, pag ako bumanat yan, talaga,
Sige na, sige na.
ayusin mo yan ha!
Ikaw, sobra ka na. Pinagluluto ka lang, di ba? Yun lang gagawin mo. Hindi mo pa magawa ng maayos. Bilisan mo na yan. Pagbalik at wala pa yan, hindi lang yan naabutin mo. Buisit na to.
Kung may mga tao dito! Kasi hirap-hirap na lang ako kakatrabaho. Kakahanap ng pera. Ano ba naman itong mga tao dito? Kung saan-saan na lang yung mga basura nila, hindi marunong magtapon ng maayos na tapunan. Marami namang lagayan dyan. Kakainis ha? Pati ba naman? Hmm, kung saan-saan nagtatapo. Ay, sandali lang. We're hiring part-time waiter. Apply now. Contact us. Hmm. Hiring sila, oh, waiter. Ay, nako. Bagay na bagay ako dito, waitress. Ay, eto. Eto tatawagan ko. Tatawagan ko. Ay, nako. Wala akong dalang cellphone. Ano kaya to? Ah, mamaya. Tatawagan ko to mamaya. Ah, uh, sana may pwede makihiram dito ng cellphone. Ano bang pwede mahiraman dito? Ah, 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 kuya? Pwede ba makahiram ng cellphone mo? May tatawagan lang po kasi ako eh. Importante lang.
Ah, sige po, bilisan nyo ah.
Sige po, salamat po. Hello?
Hello, good afternoon. Sino po ito?
Ah, good, good afternoon po. Eh, eh, may nakita po kasi akong poster po ninyo. Eh, hiring po kayo. Kaya tinawagan ko po kayo kasi kailangan ko din po talaga ng trabaho eh.
Ah, oo. Sa ngayon, nagkakandak pa kami ng interview. Sige, um, isasend ko na lang yung location.
Sige po, sige po. Tsaka pupunta po agad ako.
O sige, see you!
Ay, naku, sige po. Ay, ayun. Ay, sure ako. Makakapasok ako dito sa trabahong to. Ako pa ba? Eh, ang galing-galing ko sa mga gawaing bahay.
Tapos ka na ba?
Ay, ay, sorry sir. Nako sir, thank you sir ha. Hindi ka lang gwapo, ang bait-bait mo pa. Nako sir, alam mo sigurado maraming nagkakagusto sa'yo. Kasi biruin mo yon, hindi mo ako kakilala pero pinahiram ako ng cellphone. Di ba sir? Sir? Biglang naglaho. Pero ayan! May trabaho na si Marimar! <laughs> This is it! Ah! <laughs> Puntahan ko na.
Ah, ah, ma'am, ah, ako po pala yung tumawag dito kanina. Eh, nakita ko po kasi sa nakapastil, nakapaskil dun sa ano, karatula na may hiring po. Kaya agad po talaga ako tumawag kasi gusto ko po sana makapasok po.
Ah, so ikaw si Marimar, di ba?
Opo.
Ah, sige, i-interviewin kita pero pwede bang patingin muna ng resume mo?
Ah, resume po, ma'am.
Hmm.
Wala po kasi akong resume, ma'am eh.
Eh, pasensya na Marimar ha, kasi isa yun sa requirements namin para sa mga nag-a-apply. Pero, may experience ka ba bilang waiter?
Ah, wala din po, ma'am eh. Pero ma'am, kahit wala po akong experience, ah, marami man po akong galang, al- alam gawin, ma'am. Alam mo, ma'am, masipag ako, tsaka marami akong racket, kaya sanay po ako sa trabaho. Basta ma'am, ano, makaawa po ako sa inyo. Tanggapin niyo na po ako kasi kailangan na kailangan ko po talaga ng trabaho eh. Promise, ma'am, pag tinanggap niyo ako, hindi lang kayo magkakaroon dito ng empleyado na maganda at saka sexy. Kasi masipag po ako, tsaka kayang-kaya ko po lahat ng ipapagawa at iutos po ninyo.
Ah, sige. Kasi nakikita ko naman na masipag ka, pati nga walis dito, dala mo pa eh. Ewan ko kung saan ka ba galing. Pwede naman kitang bigyan ng chance. Pwede ka na magsimula bukas.
Ah, talaga, ma'am? Naku, ma'am, maraming maraming salamat po. Nakakabigla naman po. Totoo po.
Oo, basta kapag may training ka, dapat makinig ng maigi para madali lang na makabisado mo yung mga gawain bilang waitress.
Naku, ma'am, maraming maraming salamat, ma'am, ah. Pangako, ma'am. Ang gagalingan ko po talaga sa pagtatrabaho, tsaka sisipagan ko po. Sisiguraduhin ko po sa inyo na hindi po kayo magsisisi sa pagkuha po at pag-hired po sa akin.
Okay, sige na, pwede ka nang makauwi.
Naku, ma'am, maraming salamat po talaga, ah. <laughs> Mauna na po ako.
Sige, kita tayo bukas.
Trabaho na ako, ma'am. <laughs>
Buka! Bakit ngayon ka lang ha?
Eh, kuya.
Ano? Magdadahilan ka na naman. Di ba may obligasyon ka sa bahay na to? Dapat pagsilbihan mo kami. Hindi yung balang na nakatulog na yung asawa ko. Nakatulog na ng gutom.
Eh, bakit, kuya? Pwede naman kayo magsaing, ah. Tsaka alam mo kung bakit ako umuwi ng gabi. Malamang galing ako sa trabaho ko. Alam mo na may part-time job ako sa gabi.
Alam mo dapat yung obligasyon mo dito. Ha? Ano sinabi mo dito, ha?
Sandali nga, kuya. Bakit ba ako yung sinisisi ninyo? Eh, di ba nga ako yung nagtatrabaho para may pakain ako sa inyo? Pati ba naman yung asawa mo? Sa akin mo pa iaasa?
Ang kapal ng mukha mo, ha? Huwag mo ginaganyan yung asawa ko. Ha? Obligasyon mo yon. Dahil kung di dahil sa amin, ha? Wala kang natutunan. Buti nga marami kang alam na gawin sa buhay eh. Pasalamat ka na dahil tamad kami ni tatay.
Ano ba naman yan? Ang ingay-ingay niyo! Itong baklang to, ha? Nagising na ako sa... Ay, buwisit ka talaga.
Kita mo na, kita mo na ginawa mo sa asawa ko. Ha? Ibig sabihin, tulog.
Excuse me lang po ha. Mawalang galang na. Sobra naman kayo! Pinagkakaisahan niyo ako!
Aba, oo! Sinasagot-sagot ako. Please, nakikita mo ko ko. Okay, tusok sa mata mo, ha?
Kuya!
Huwag mo ginaganyan yung asawa ko, ha?
Aray ko!
Ha? Kahit kaya doon sa akin nakatikim ng masakit na salita yan. Tapos babastos mo sa harapan ko!
Eh, bakit yung pinapatikim ko?
Ha? Ano gusto mo? Ha? Ano gusto mo?
Oh my God!
Ano na naman ba ginawa mo? Ah?
Sige, sige! Oh, sige, saktan ako!
Ha? Pabalik ka!
Alam mo, sumusobra ka na eh.
Pabalik ka!
Tama na! Alam mo,
Pabalik ka!
Magaling! Sige, saktan ako!
Estado to! Huwag mo naman niya dito, ha!
Ay, nako! Kasi kasi tuloy lagi may action dito sa bahay na to. Ay, huwag mo pabalikin yung bakla mo kapatid. May stress ako dyan.
Pasensya ka na, wala tayong pagkain ngayon.
Ah! Kumain na!
Oo, sige, trabaho na ako. Hahabulin ko lang. Hingi mo ng pera.
Bisa!
Ay, Marimar, di ba tapos na yung shift mo?
Ma'am, sorry po sa abala ha. Eh, wala na po kasi ako ibang mapupuntahan, ma'am. Tsaka, nawala na po ako.
Teka lang, ba't ka ba umiiyak? Tsaka ano bang nangyari?
Pinalayas na po kasi ako sa amin, ma'am. Tsaka wala na po ako ibang matutuluyan. Lalo-lalo na po wala na po ako ibang matutulugan. Ma'am, pwede po ba ako makiusap po sa inyo? Pwede po ba na sa bodega ng restaurant na lang po ako makituloy tsaka matulog po? Para awa niyo na po.
Ako, Marimar, sorry sa nangyari sa'yo, ha. Ako, Marimar, huwag ka nang umiyak. Sa katunayan yan, may good news ako sa'yo eh. Gagawin na kitang regular dito sa trabaho.
Ah, At ta- ta- talaga, ma'am?
Oo naman, kasi nakitaan kita ng dedikasyon. Tsaka maraming customer yung natuwa sa'yo, kaya binabalik-balikan itong restaurant natin.
Naku, ma'am. Napakagandang balita naman po niyan. Naku, ma'am. Maraming maraming salamat po.
Tsaka huwag mo nang isipin yung matutuluyan mo kasi magpo-provide ako ng accommodation. Tsaka yung sahod mo, i-increasean ko.
<laughs> Naku, ma'am. Napakalaking bagay po sa akin ito, ma'am. Maraming maraming salamat po. Hindi ko po maipaliwanag aking nadarama. Sobrang saya ko po.
Um, ano ka ba, Marimar? Deserve mo naman lahat to eh. Tsaka, sige, hintayin mo ako saglit. Pag natapos ko tong ginagawa ko, sasamahan kita dun sa accommodation mo. Okay?
Ako, ma'am, maraming salamat po.
Sige, mag-relax ka muna dyan ha. Tapusin ko.
Ah, ma'am, ilagay ko lang po itong gamit ko po dun sa bodega.
Ay, muna. Diyan ka na lang, umupo ka. Saglit na lang to. Two minutes.
Sige po.
Ubus na itong kinakain ko.
Huwag kang mag-alala, love. Ano ka ba? Dito sa restaurant na to, sigurado makakain tayo ng masarap.
Eh, talaga ba talagang sa kapatid mo to?
<laughs> Hindi ako magkakamali eh. Nag-iisa lang naman si Marimar sa Pilipinas eh.
Teka lang, dapat makakain tayo ng masarap dito eh. Kapatid mo naman yun.
Makakain tayo dito, huwag kang mag-alala. Sigurado ako marami tayong pera makukuha doon.
Uy, Marimar ha.
Masyado ata tayo napaaga, wala pa ko eh.
Punta ulit tayo dun ha.
Bayaw!
Napakaganda naman ng kapatid ko.
Wow! Ang lakas naman talaga ng radar ng dalawang to, no? Talaga namang pinuntahan ka matapos ka itakwil.
Teka lang, sino ka ba?
Sali ka.
Oo nga, oo, magkamukha kayo, pero di kayo magkapatid. Kapatid naman ako ni Marimar, kaya may karapatan ako dito, no? Huwag kang makialam.
Alam kong kapatid ka. Eh, nakwento ka nga eh.
Pwede ba? Hindi ko kinakausap namin.
Ah, sh-
Ako babae ka ha?
Marimar ang sinabi namin, hindi yung kamukha, ha?
ah, excuse me.
Sister.
Eh, nagugutom na kami. Pakainin mo naman kami dito sa restaurant mo.
Kaya nga, congrats nga pala sa'yo, ha? Successful ka na talaga, no?
Bilib din talaga ako sa inyo, ano? Ang lakas ng loob ninyo. Saan kayo humuhugot ng kapal na mukha para pumasok dito sa restaurant ko?
Ba, Marimar, kapatid mo pa rin ako, ha?
Wala ka talaga respeto sa mga pamilya mo eh. Kami pumunta kami dito dahil namatay na yung tatay mo, hindi mo man lang pinuntahan. Nagkanda utang-utang na kami pambayad sa mga pagpapalibing dyan sa tatay niyo.
Alam mo, matagal ka na namin hinahanap, eh.
Wala kang pakialam.
Para ipaalam sa'yo na wala si Papa.
Teka lang ha.
Hindi naman siguro problema yun ni Marimar eh.
Teka nga, ba't ang hilig mo ba sumingit? Ha? Sino ka ba?
Siya ang business partner ko. At siya lang naman ang tumulong sa akin para umangat sa buhay.
Ay, madam, pasensya na, hindi naman namin alam. Baka pwedeng tulungan mo rin kami umangat sa buhay.
Oo nga, madam.
Eh. Marunong din naman kami magluto, di ba? Asawa ko, marunong magluto.
Sorry madam ha. Actually, pwede ba tayo maging kapatid? Di magkamukha naman kayo ng kapatid ko. <laughs> Ah, magaling ako magluto at saka masipag ako.
<laughs> Tulong? Tulong ba yung gusto ninyo? Bakit? Ako ba tinulungan ninyo? Pagkatapos niyo akong itakwil?
Eh, Marimar, kung hindi ka namin tinakwil, magkakaroon ka ba nito? Pasalamat ka nangyari yun.
Kaya nga, tsaka ba't parang yabang mo na, ha? Hinahanap ka na nga namin eh. May malasakit nga kami sa'yo eh.
Tsaka pag hindi mo tinulungan ko kuya mo, lubog na kami sa utang. Makukulong to. Gusto mo ba makulong yung kuya mo?
Teka nga lang. Ano ba yan? Pumunta lang ba kayo dito para sa pera na naman? Alam niyo kung tinuring niyo lang ng pamilya to si Marimar dati, sana kasama kayo sa tagumpay niya ngayon.
Kaya nga kami nandito para...
Bumawi! Pero tulungan mo muna kami. Paano makakabawi sa'yo kung makukulong yung kuya mo, di ba?
Alam nyo? I'm sorry to tell you ha. Pero simula nung pinalayas ninyo ako sa bahay, kinalimutan ko na rin na pamilya yung turing ko sa inyo. Kaya kung ako sa inyo, umalis na kayo dito sa restaurant ko. Dahil kung hindi, kakasuhan ko kayo ng trespassing. At isa pa, wala na kayong maaasahang tulong galing sa akin.
Malamang nakukulong na yung kuya mo. Parang di ka naman kadugo eh.
Parang trabaho na lang.
Okay, pakainin mo naman bago kami makulong. Makatikim naman kami ng masarap na pagkain. Makukulong na ako, wala ka pa rin pakialam.
Kadugo, kuya? Naririnig mo ba yung sarili mo? Bakit ako? Tinuring mo ba akong kadugo? Halos hayop na ngayon trato mo sa akin eh.
Alam mo, alam mo, Marimar, dumami lang yung pera mo, madrama ka pa din. Kung ayaw mong magbigay ng tulong, ka na naman ng bike, okay?
Pakayabang yan.
Pakayabang mo talaga, alam.
Pangit.
Ako ba sis mayabang?
Alam mo, mabuti na lang hindi ka bumalik sa inyo. Kasi tignan mo ugali, oh. Grabe.
Yan mo na sis.
Kasi simula sa araw na to, ito na yung huling beses na makikita ko ulit sila. Tsaka sigurado naman ako na nagsisisi na rin sila. Tsaka nakarma na rin yung mga buhay nila. Pero alam mo sis, yung isang bagay na hindi ko matanggap yung sinabi sa akin ng kapatid ko eh.
Ano? Yung magkamukha tayo?
Oo, mismo.
Bakit? Ang ganda ko kaya!
Sis! Walang galang na ha! Pero tingnan mo naman yung itsura mo. May tabangs-bangs ka pa, mukha kang tanga.
Uy, ang ganda kaya nito. Ikaw ha, masyado ka mapanglait sa akin. Baka bawiin ko yung tinulong ko sa'yo.
Ay, ano ka ba? Huwag naman, nagbibiro lang ako eh.
Sige na, huwag ka na ma-stress kasi alam mo, nag-chat si Lando sa akin, hindi ka daw sumasagot sa tawag niya. On the way na daw siya.
Ah, nag-check ba sis?
Oo.
Ah, patingin nga.
Ano ba? Diskumpiyado. Wala kami ibang pinag-usap.
Ay, freeze! At ngayon, isa na namang kwento ang ating natunghayan sa araw na ito. Kwento, kapanapanabik! Mm-mm. Kagilagilalas at kakaputulan ng aral. Itong kwento na ito ay nagbibigay pahiwatig, lalong-lalo na sa ating mga suking mga taga-baybay.
Sabi na.
Maraming maraming salamat po sa patuloy na panonood dito sa P O T G Studio. Naway nakuha ninyo ng aral at inspirasyon na maaari natin ibahagi sa iba, lalong-lalo na ang mga kaganapan sa bawat eksena. Alam niyo ba kung anong aral ang natutunan natin sa kwentong ito? Ang pagpapalagay po ng bangs <laughs> ay nagbibigay additional entity for the person, lalong-lalo na kung ito ay nauuyon sa atin.
Wala naintindihan.
Kami po ay taos puso nagpapasalamat, lalong-lalo na sa aming mga sulit na kagasubaybay. Maraming maraming salamat po at taos puso kami nagpapasalamat sa inyo ngayong araw na ito. At ngayon, i-reveal na po natin kung ano po talaga ang tunay na bangs na meron si Miss Ian. <laughs> Handa na ba kayo? Pagbilang kong tatlo, nakatago na kayo.
Kasi na!
Okay, i-reveal na natin.
Ako na, baka masira. So, delete mo to ah.
So, so ayan guys, marami pong kagamitan ang pwede natin gamitin ito. Pwede na po natin siyang gamitin balbas. <laughs>
Wala ka, Marlon.
At ngayon, sa maaaring mag-order, pwede po kayo mag-comment sa comment section sa link. Maraming salamat po.
Sabi.
Bye!
Mali.